Ayan oh, ayan yung pinagtatambayan ko at pinagde-day offan ko everyday. <laughs> Ay, everyday off. Ah. Ngayon, dumaan muna ako dito sa Welcome, sa may Waterside Plaza. Diyan lang ako nagde-day off. Ikot-ikot lang ako sa park. Pero bukas siguro, kailangan ko muna ang i-familiarize yung sa mall na pinuntahan namin ngayon ni Amo para kasi gusto niyang makabisado ko yung mall. Pag may papabili siya, kailangan daw alam ko kung saan yung mga binibilhan niya dun sa mall. So, kailangan natin yung sundin. Kailangan natin matutunan. Kasi kasama yun sa trabaho. Pag inuutosan tayo, kailangan alam natin kung saan tayo pupunta.